Ng alas 10 ngayong gabi na mag-convene ang Provincial Board of Canvassers dito sa may Bangued, Abra. At sa ngayon ay nagkakaroon pa rin daw ng problema sa transmission ng election results mula sa municipal level. Mahigpit na babala ng mga otoridad sa mga kandidato ng lalawigan ng Abra at kanilang mga tauhan. Bawal sila sa loob ng compound ng poll precincts 2 oras bago ang pagsasara ng botohan. Para raw matiyak na walang panggigipit na magaganap sa mga election officials. Hinigpitan ang seguridad sa voting centers habang ikinakasa ang pagtatransmit ng election results.
But despite the fact na may mga commitment sila, marami pa rin mga kalokohan, kumisan, ano? At marami pa rin silang pailalim na utos. Kung ayaw nila sumunod, bibitbitin namin sila palabas.
Maaga pa lang pumila na ang ilang miyembro ng mga naglalaban ng political clan sa Abra. Sa lalawigan na tila nabahira na ang eleksyon, kapansin-pansin ang muling mataas na turnout ng mga residente para bumoto.
Hindi makakilos itong ito, kaliwang kamay.
May nag-assist po sa inyo?
Meron siya. Yung anak ko.
Gusto niyo pa rin po i-exercise yung right?
Sure. Oo. As long as I can do it, I have to.
Pero kahit tila positibo ang mga unang oras ng botohan, hindi pa rin nawala ng elemento ng karahasan. Patay na ng matagpuan ng kanyang ina, si Genario Martinez Jr. na nakalupasay sa bahaging ito ng Barangay Sagap sa Bangued kaninang umaga. Tadtad ng tama ng bala sa dibdib ang biktima.
Akala ko lasing kaya lumapit ako tsaka tinignan ko. Tapos ginising ko pa nga eh. Tapos nakita ko yung mukha niya medyo nangingitim na tsaka yung ilong niya may dugo.
Nang makausap ng GMA News ang ama ng biktima, inamin itong taga-suporta ng isang kandidato si Martinez.
Ang pagkakaalam ko, sumasama sila sa mga lider sa Bangued.
Inaalam pa ng mga otoridad kung may kinalaman sa politika ang insidente. Igan, sa ngayon ay nakarecess muna itong canvassing ng election results dito sa Abra. At as of 11 p.m. ay isa pa lamang out of 27 municipalities ng Abra ang successful na nakapag-transmit ng election results. At ito yung bayan ng Lagayan. Igan?
Maraming salamat, Cedric Castillo.